Nakisawsaw ako sa asawa ng iba. Hi Ate Mila. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Zainab. 33 years old, isa akong Muslim. Kagagaling ko lang sa Saudi nang ligawan ako ni Hassan. May asawa siyang matanda at wala silang anak. Si Hassan ay kapitbahay ko rin. Ang asawa niya hindi taga dito sa amin. Dating Kristiyano na nagmuslim. Mabait ang asawa niya. Hindi problema sa kanya na magdagdag ng asawa si Hassan. Kaya nang alukan ako ni Hassan ng kasal ay pumayag ako. Kaso ang problema ay ang dalawa kong kapatid na lalaki. Ayaw nila ako ipakasal dahil kahihiyan daw ang ginagawa ko. Kahit allowed naman sa Islam ang pagkakaroon ng apat na asawa. Gusto ni Hassan magdagdag ng asawa dahil gusto niya magkaroon ng anak. At dahil okay naman sa tatay ko na magpakasal ako sa may asawa ay natuloy ang kasal namin. Okay naman ang pagsasama namin. May bahay ako at may bahay din ang una niyang asawa. Minsan nag-aaway din kami ng unang asawa ni Hassan pero hindi naman malala. Naging okay din ako sa mga kapatid ko. Kaso ang problema ay lumipas na ang 5 taon wala pa rin kaming anak.